Abay natuto nga agad itong si Jordan Poole sa ginawa niyang pagkakamali at ito ang kanyang pagbabagong ginawa. Well, bago ang tapatan ng Wizards pati na rin ng Celtics ay itong si Jordan Poole ay naglaro lang naman ng worst game of his career niya para nga sa Wizards. Kung saan nagtala siya ng zero points at zero out of five nga siya sa field. At talaga naman mga idol, maraming hate ang naramdaman ni Jordan Poole pati na nga rin sa mga Wizards fans ay binu siya in game. And actually, hindi lang one game mga idol ang bad game ni Jordan Poole. Sa kanyang huling tatlong game ay nag-average lamang siya ng almost six points per game. At gumawa na nga tayo ng video about dito mga idol kung saan ipinaliwanag natin na itong si Jordan Poole is just taking bad shots at talaga namang low percentage shots. Kaya nga't nagresulta ito ng pag-average na lamang ng six points per game sa past three games nila. Pero mukhang natuto na nga itong si Jordan Poole sa kanyang mga naging pagkakamali at sa tapatan ka ng Wizards pati na rin ng Boston Celtics against sa number one team sa Eastern Conference. Abay si Jordan Poole nagtala nga ng nineteen points with five assists, dalawang rebound at isang steal. And well mga idol, ito nga ang kanyang ginawa. Ito ang pagbabago niyang ginawa. Panoorin natin. Sa unang play pa nga lang ay makikita na natin ang high I Q, ang matalinong cut ni Jordan Poole in the paint na nagresulta nga ng easy basket sa kanya. Hindi niya na nilandi pa ito mga idol at tinira na agad, umangat agad kaya naman wide open, easy two-pointer. And then sa next play naman natin mga idol, hindi na umistep back si Jordan Poole, hindi na nagkung ano-ano pang dribble move. Abay straight up tumira na nga agad na nagresulta nga na nagulat na itong si Jrue Holiday mga idol. Hindi na nakakontest, nakapasok yan ni Jordan Poole. And then here mga idol, pagdating naman sa play na ito, ay pinakita niya nga ang kanyang ability to drive in the basket na hindi niya nga masyadong na-utilize dito sa early career niya sa Wizards dahil panay long shot ang kanyang tinitira. At dito naman mga idol ay another attack to the basket ni Jordan Poole na nagresulta nga ng maganda. Makikita natin ang kanyang finishing ability. He finishes this layup over a seven-footer shot blocker na si Kristaps Porzingis. And I think mga idol, ito ang dapat na mas gamitin pa ni Jordan Poole na skill niya. Ayan nga ang pagda-drive in the basket because he can definitely make shots in the paint. At ngayon ngang nasa rhythm na siya mga idol, nasa flow na siya ng opensa and he is feeling himself, abay pwede na siyang tumira ng ganitong mga klaseng tira. Yung mga mahihirap, yung maraming dribble move, step back at pumasok nga yan for J P. Dahil nga mga idol, he made his previous baskets. At mga idol, rhythm is a big thing para nga sa isang offensive player kagaya neto ni Jordan Poole.
At yan nga mga idol ang ilan sa mga baskets ni Jordan Poole, ilan sa nineteen points niya this game against the Boston Celtics. At kaya naman mga idol, pinuri siya ng maraming fans na nakakita nga ng kanyang pagbabagong ginawa. Kaya't let's see mga idol kung matututo na ba itong si Jordan Poole sa kanyang naging malaking pagkakamali at tutuloy niya itong kanyang ginawang pagbabago in the next few games. Pero anyways, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang mga idol yan sa ating comment section.